Sa gubat na tahimik, laman ay sinira. Isang babaeng gahaman ang sanhi ng dusa. Puno ay pinutol, halamay nalanta, ni isang katiting, walang tinira.
Diwata ng kagubatan, saksi sa pagpinsala. Puspos ng galit, naglabas ng sumpa. Kung nais mong sirain ang mundong inilikha, ang iyong supling ay siyang gagawa. Banta sa babae, subalit binalewala.
Dumating ang panahon, siya'y nagdalang tao. Hindi huwarang ina, ngunit pilit gampanan ito. Buwan ang nakalipas, sanggol ay naisilang. Sumpa ay nasilimot, Diaz ang pinangalan. Ang binigay ng supling na unang sulyap, buhay ang kapalit sa inang naghirap.
Lumaki si Diaz, mistulang bulag sa paligid. Ngunit puso'y busilak, kabutihan ang hatid. Malayong malayo sa inang hindi batid. Sa kabila ng sumpa, siya'y nagmahal. Sa kasintahang si Oscar na marangal, ngunit sumpa'y gumising sa isang pagkakamaling
Immoral.
Isang araw, bunga ng pagkasabik, piring ni Diaz ay tinanggal ni Oscar, puno ng bagsik. Liwanag ang lumabas, nakasisilaw. Ngunit ang kapalit, matinding ginaw. Lupa'y natuyo, ang kalikasan ay uhaw.
Napalitan ng luha ang mata ni Diaz na nanlilisik. Sa bawat patak nito'y buhay ay nabalik sa kalikasan. Nagmistula tong halik, at ito'y dahil sa puso niyang sabik.
Si Oscar ay nagsisi, hinabol si Diaz. Siya'y nagtagumpay, ngunit si Diaz ay pilit mag-alpas. Si Diaz ay nabigla, si Oscar ay natanaw. Kapalit nun, kasintaha'y pumanaw.
Bumagsak ang dalaga't sumpa'y nagpatuloy. Tila bata umutungal ng walang humpay. Sa kanyang tinig, diwata'y nagpakita. Ang galit at away mata'y nagsasalita.
Diaz, ika'y bunga ng kasamaan. Ngunit sa iyong puso, may kabutihang di inaasahan. Isang sakripisyo ang magbubura sa sumpa. Ngunit dahil dito'y hindi ka na mabubuhay pa.
Sa kanyang huling luha, si Diaz ay nagwika, "Ako'y sumasang-ayon, ngunit sana magawaran ako ng pagkakataong makasama ang mahal ko sa tuwina."
Sa diwata'y awa ang nanaig, ang puso niya sa dalawa'y naantig. Kasama si Oscar, sila'y naging bulaklak, ang unang orkidyas na bunga ng pag-ibig at halakhak.
Sa buhay ay may sakripisyo, dito nasusukat ang pagmamahal na totoo.
Sa bawat pagluha, may bagong pag-asa. Kung tapat ang puso, kahit anuma'y makakaya.